Ay nako mga idol. Alam mo yun? Yung wala ka namang ginagawa pero sinisiraan ka, di ba? Mga idol. Alam mo yun, yung humiga ka na lang, nag-aaral ka, saktuhan lang, saktuhan lang, di ba? Tapos higa-higa ka lang, di ba? Tapos sisiraan ka pa, di ba? Ganito, ganyan, ganyan, kung ano-ano pinagsasabi. Alam mo yun, yung parang, para bang, para siyang uhaw na uhaw na makasira ng ibang tao. Yung parang wala siyang bisyong iba. Pero, ang bisyo niya eh. Ang bisyo mo na. Grabe ka na manira, ano? Personalan na yan. No? Wala ka namang pakialam sa iba, no? Sa tingin ko lang, no? Ang dami talaga mga tao gustong manira. Di ba? Wala namang silbi yung sinisiraan. Kung ako, wala akong pakialam. Kahit siraan nila ako, bakit? Kung siraan ko rin sila, wala rin akong pakialam eh. Wala naman ako makukuha eh. Kung may makukuha ako dyan sa pagninira ko, pera, siraan, mana pa, meron pwede. Pero kung maninira ka ng ibang tao na wala ka nang makukuha, di ba? Pare-parehas kayong lahat. Pare-parehas kayo. Lahat ng kahit anong mayaman yan. Kahit gaano kasikat yan. Pantay-pantay lahat tayo. Pantay-pantay lahat tayo. Mahirap man yan, mayaman man yan. Lahat tayo pantay tayong tao. Di ba? Pero yung tingin mo, parang iba. Ano yan, hayop? Ha? Hayop yata yan eh. Diba? Yun lang yun eh. Lahat tayo pantay-pantay, bakit natin kailangan magsiraan? Lahat tayo tao. Lahat tayo kaya natin magtulungan sa isa't isa. Ba't pa kailangan ba nating manira ng iba? Diba? Diba? Ano yung point mo para ka manira ng iba? Diba? Wala ka namang makukuha. Kinakahiya mo lang yung sarili mo. Pinapahiya mo na yung sarili mo sa ibang tao. Diba? Yun yung totoo dun. Nakakahiya ka. Wala kang hiya. Diba? Yun yun. Praktikalan na. Real talk. Real talk na. Kinakahiya mo yung sarili mo sa ibang tao. Kikwento mo sa iba kung ano yung mga gusto mong siraan. Di ba? Wala kang hiya. Ako nagsasabi sa'yo. Kaya kung ganyan, wala kayong mapupuntahan. Wala kayong mapupuntahan sa paninira na yan. Wala kayong mapupuntahan. Ako nagsasabi sa inyo. Lahat ng mga taong ganyan, wala. Pero wala akong pakialam sa inyo kung ano sabihin nyo. Yun lang.